Kulungan ang bagsak ng magpinsang sina Ruel at Ray Agnir matapos maaktuhan ng mga otoridad na nangingisda gamit ang dinamita sa Barangay Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte. Nakumpiska sa kanila ang isang bote ng dinamita, fishnet at ang mga isdang kanilang nahuli.
Apa mga dagam di jay, kita daman nangagmay nga dati nanalbungan. Kita makikita di jay anti-pwesto dati dua. Kita so ati tinurong mi sige dari jay kita idi mapasungatan na kami, kita agpaigid dan um, nakamatam mi data dayjay kuada lang data balsa lang.
Ayon sa pulisya, nakakatanggap na raw sila ng mga report na may mga nagda-dynamite fishing sa lugar. Giit naman ng magpinsan, ngayon lang daw nila sinubukang gumamit ng dinamita dahil wala raw silang mahuling isda.
Damok lang ay ma'am. Punta apalak kagiti makikita ma'am. Ambot la siya ti agtirtiro di ma'am.
Nahaharap sa kasong illegal fishing at illegal possession of improvised explosive device ang dalawa.